Hi everyone! I'm Tin Cochico. Paano maiiwasan maging tamad at maging produktibo? May ilang paraan upang simulan ang araw ng produktibo at maiwasan ang tamad. Number one, mag-set ng mga plano. Bago magsimula ng araw, isulat mo ang mga dapat mong gagawin or layunin o mga bagay na nais mong makamit. Ito ay maaaring maliliit na mga hakbang o malalaking proyekto. Depende sa'yo. Number two, gumising ng maaga. Simulan mo ang araw ng maaga upang magkaroon ng sapat na oras para sa mga gawain. Ang paggising ng maaga ay maaaring magbigay sa iyo ng panahon para sa sariling pag-aalaga at paghahanda mo bago magsimula sa trabaho. Number three, magplano ng oras. Gumawa ng isang oras para sa bawat gawain o aktibidad na nais mong matapos. Mahalaga ang pagplano ng oras upang mai-manage mo ang mga gawain ng maayos at maiwasan ang pagkatamad. Number four, magpahinga ng wasto. Hindi dapat kalimutan ang mga pahinga sa pagitan ng mga gawain. Ang mga maikling pahinga or nap ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong energy. Magbigay halaga sa iyong kalusugan. Ang regular na ehersisyo, malusog na pagkain at sapat na pagtulog ay mahalaga upang mapanatili mo ang iyong energy at maging produktibo sa buong araw. Number five, iwasan ang mga distraction. Iset ang sarili sa isang lugar na malayo sa mga distraction tulad ng social media, telebisyon o iba pang mga bagay na maaaring humadlang sa iyong produktibidad. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, maaari kang magsimula ng araw ng produktibo at maiwasan ang pagkatamad. Follow and share FinHome Professional for more value.